Hello po mga kamakdani. Magandang hapon po sa inyo lahat. Hapon na po ngayon dito sa Kuwait. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ano, siyempre, ang ating palaging ginagawa ay labas, labas lang, di ba? Isa sa mga ano natin yon, ginagawa araw-araw. Kung lumabas kasi ang trabaho natin ay driver, taga-maneho. Kaya yan lang lagi ang ating maiba-vlog o maipapakita sa inyo. Pero siguro sa pag dumating ang taglamig, siguro by October, ayan, taglamig na dito. Sigurado makapag ba-vlog ako o makakapanood kayo ng iba't ibang content. Kasi ano na yun eh, malamig na. Kasi pag malamig, alam nyo naman kung saan tayo pupunta at mapupunta, ano. At time check, bago po ang lahat, oras po ngayon dito sa Kuwait ay 5:20 ng hapon, August 21, 2025. At ang sitwasyon po ngayon dito sa Kuwait ay talagang napakainit. Kaya kita-kita nyo naman ang sikat ng araw. Tingnan nyo, alas 5 na, mahigit ng hapon dito. Ay ang init ay talagang nangangagat sa balat at talagang kapit na kapit. At di bale, konting tiis na lang at konting tiyaga ay maano rin itong init na ito. Siguro by October or by last month of September o by first week ng October eh, medyo ano na ang init dito. Medyo soft-soft na lang mga kamakdani. At syempre po, habang inaantay natin yung ating mga kasamahan, eh, tayo dito muna chill-chill lang sa sasakyan eh. Medyo nagpapalamig na tayo ng sasakyan kasi lagi ko naman sinasabi sa inyo, eh dito ay talagang kailangan mauna ang nagmamaneho kasi napakainit ng sasakyan pag hindi nyo talaga pinalamig. At hindi ko lang po alam kung saan tayo pupunta ngayon eh, hindi naman natin alam kung saan natin dadalhin yung ating alaga kasi sa totoo lang, yun naman ang talagang ating responsibilidad, ipasyal yung alaga namin eh.
Eh, tabi lang kayo dyan. Antay-antay lang at i-update ko na lang po kayo mamaya kung saan kami mapupunta at mapaparoon. Update-update lang po. Antay lang kayo dyan. Okay? Stay put lang. Po mga kamakdani, at tayo po ay nandito napunta sa Assima Mall mga kamakdani. Dito po tayo mamamasyal at pupunta. At kararating lang po natin mga kamakdani at yun po. Tayo po ay papasok na sa loob. At dito po tayo ngayon sa parking area mga kamakdani. Ayun. Pakita nyo naman. Sige, update-update lang po mga kamakdani. Ayun po mga kamakdani, at tayo po ay nandito ngayon sa elevator at tayo po ay nag-aantay dito sa area ng elevator. Okay, papasok na po tayo. Update-update lang po mga kamakdani. Ayun po mga kamakdani, at tayo po ay nandito na sa food court. Tayo po ay medyo pahinga na saglit dito. At maya-maya po tayo po ay order na ng mga pagkain. Okay. At yun po, ayan po itsura ng ano dito. Food court dito. Okay. At tayo naantay lang po natin yung ating dalawang kasamahan at meron lang pong tinignan doon sa gawi doon. At maya-maya po, order na po tayo ng pagkain natin. Okay? Stay put lang kayo dyan. Update-update lang po. Ayan po mga kamakdani, at tayo po ngayon ay dito sa food court. Tayo po ay o-order. Dito tayo naka-order sa Taco Bell. Ayan, Taco Bell. Meron diyan ang orderin natin. Yan umorder yung ating mga kasamahan. Orderin natin yung Pizza Hut. Okay? Stay put lang kayo dyan. Yung ating, ito po ang itsura ng Assima Mall mga kamakdani. Ayan. Okay. Mamaya ikot-ikot tayo dyan mga kamakdani. At dito sila umorder. Ayan, sa Taco Bell. Umorder sila. Okay. Mamaya doon tayo sa pizza. Stay Yun po mga kamakdani, tayo po ay naka-order na. Ang ating pong in-order ay Pizza Hut. Pizza Hut. Nagkakahalaga ng Yan. 4 KD 800 fils. Yan po ay nagkakahalaga sa peso ng mga ano yan. Magkano ba? Ang ano kasi, ang 1 KD is 190. Nasa ano yan, nasa kulang-kulang 600 plus. Yung presyong yan. Yan. Kaya stay put lang kayo dyan. Update-update lang po ang ating order, mga kamakdani.
Parang allergy na sa mga tao eh. Allergy ka pala sa tao, sa bahay ka na lang. Alam mo, nung isang araw, baba.
Ito po yung aming in-order na pagkain. Ayan. Pare-pareha sila. Walang naiba. Food trip, mga kamakdani. <laughs> Kakain muna kami. Kain po tayo mga kamakdani.
Bigyan mo ganyan naman
Silip pa eh. Mga kamakdani, gutom na gutom na.
Parang
<clears throat> Tingnan niyo mga kamakdani.
Sabi niya, bye tita, miss you, love you.
Lalaki ba?
Ha? Lalaki?
May asawa siya dito, te?
Nakaswerte siya no? Hindi ka may problema.
Asawa niya.
Ba?
YouTube tayo, YouTube tayo.
Ilano ko naman yan eh, papas forward ko.
Wala ka na.
Nagpatawa ka na. Sa'yo kakainin mo.
Juicy juicy, mga kamakdani.
Ano siya, yung hindi na sila na
Update update lang po, kain muna kami. Ayun po mga kamakdani, kami po ay paalis na dito. At ngayon po, kami po ay papuntang ano, papuntang city center. I-update ko na lang po kayo pag nandun na kami. Yan po mga kamakdani, kami po ay picture-picture muna dito. Ayan. Nahinto lang kami dito at kami nagpapapicture. Picture-picture muna raw sila. Ayan po yung mga kasamahan ko. At ayan po yung alaga namin. At ayan po yung ibaba ng Assima Mall. Ayan, yung ibaba ng Assima Mall. Hanggang ano to? Hanggang 7th floor. Yan ho ang ibaba niya. Ang Assima Mall. Okay, update update lang po mga kamakdani. Didiretso na po natin kasi andito po yung mga ano natin, mga kasama natin, mga nagkukuha-kuha na sila ng picture. Ayan po ito. Ayan taas. Yan po yung Assima Mall. Okay, update update lang po. Stay put lang kayo dyan. Ayun po, dito po tayo napadpad sa Old Souk Salmiya, sa may likod, mga kamakdani. Di po tayo natuloy sa ano, sa city center. Eh, kasi merong bibilin dito sa may Ambassador. Eh, dito na po pumunta para po sigurado na. Eh, baka po sa city center eh, wala. Ayan, napakaraming sasakyan ngayon dito. Ayan.
Maraming tao. Ayan, dadatingan pa mga kamakdani. At sige po, stay put lang kayo dyan. At abang-abang lang po. At tayo po mga kamakdani, ito po ang sitwasyon dito ngayon sa Old Souk, Salmiya. Ito po sa likod po to, likod. Sa likod ng Old Souk. Yung harapan doon sa kabila. At napakaraming sasakyan mga kamakdani. At yung iba yung mga nagdadatingan pa. Yan. Ito ang sitwasyon dito sa Old Souk, Salmiya. Yung building, no. Matagal na yan, yung building na yan, hindi pa nagagawa. Siguro medyo inunti-unti. Dito po ay ang yung daanan ho ay ginagawa. Ayan, oh. Ginagawa siya. Ginagawa. Traffic, maraming sasakyan. Sige po, stay put lang kayo. Abang-abang lang po. At ayun po mga kamakdani, at kami po ay tumating na dito sa bahay. At pagpasensyahan nyo na po at hindi ko na-vlog yung aming biyahe. Kasi dito po ay bawal mag-cellphone na nagmamaneho. Dahil po dito, pag nahuli ka, ang multa ay ang halaga sa atin ay nasa 20 mil mahigit. Pag nahuli kang nagse-cellphone na nagmamaneho at nagda-drive na walang seatbelt, automatic magmumulta ka ng halagang 20 mil mahigit sa pera natin. Okay? At ayun po, at dito na po kami sa bahay. Karating na po namin, pagpasensya nyo na po, hindi ko na-vlog yung biyahe namin. Talagang hindi po pwedeng mag-cellphone pag bumibiyahe. At sige po, hanggang dito na lang ang vlog ko. Maraming salamat po at sa mga sumusuporta sa akin at nag-subscribe sa channel ko. At yun po, pagpasensya nyo na po yung vlog ko ngayon at talaga pong ganun lang ang vlog natin. Doon lang umiikot. Kaya nyo sa winter, sa taglamig, mabawi ako sa inyo. Okay? Sige po, hanggang dito lang ang vlog ko. Maraming salamat. God bless all. I love you all. Ingat-ingat tayo palagi. Bye-bye.